Fyang Smith nakipag bonding sa family ni JM Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa pagpapatuloy nga ng naturang TikTok live ni Fyang Smith with Binsoy ay kitang-kita talaga ang closeness ni Fyang Smith sa family ni JM Ibarra. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Mac.
Ano naman, minsan kami mga babae, gusto rin namin magpatuyo. Kaya kami nagaganyan.
Wala nang dating pag sa
Sino to?
Pagkatapos ko ikaw.
Ano kasi, alam mo yung mga babae, minsan kami babae, parang, so bakit, ano, di ba?
Eh, pulutan nyo ah.
Aminin mo yun.
Pwede bang panatilihin natin ang katahimikan?
Papakinggan kita. Ah, sige.
Kasi nahihiya kay Binsoy. Kung pwede lang.
Ano ba yun?
Pinapatay ko na ladder Jordan ah.
Hindi sa kanila, pakinggan kita.
Ang
Hindi
Pero okay lang, Soy.
sinabi mo.
Makikinig ako sa'yo.
Sige, okay lang. Kahit huwag ka makinig. Okay lang. Ako makikinig sa inyo. Sobrang boring.
Hindi pala. Kami pala yung maingay.
Sobrang, oo. Sobrang boring, boring dito eh.
Ayan.
Or yung ano,
Ako makikinig sa inyo.
Ayan. Joke. Okay na.
Oo, okay na.
Kasi nakatingin siya, oh.
Mahal ko pa siya. Bakit?
Mahal mo pa siya.
Hindi na. Hindi na. I was worried about my friend kasi syempre kaibigan ko siya. Ah, dead mo daw sabi ni Pianggi. <laughs> Pero kasi ano, kaibigan ko siya. Syempre na ano, alam niyong babaero yung hayop na yun.
Si Lucas, Lucas ka ba?
In short, naging ano ka, naging ano ka.
Hi! Narinig yata sa live kung sino yung sinasabi ko lalaki.
Hindi, hindi, hindi na rin.
Okay.
In short, broken ka ngayon.
Broken ka ngayon.
Ako, hindi na. Okay naman na ako. Pero syempre, ang masakit sa akin yung part na ano, kaibigan ko yung babae, tapos sinasabi niya sa akin na, ay, wag mo siyang gustuhin kasi babaero siya, ganito, ganyan, chuchu. Tapos magugulat ka, nag-live sila last week. Nag-kiss pa sa live. Tapos Pinapala.
Oo.
Naging podcast.
Sakit naman.
One.
Nalulungkot ako para sa'yo.
Hindi, okay na ako.
Nanaawa ako para sa'yo.
Hindi naman. Okay naman ako. I have my support system with me. Sobrang napaka-supportive nila.
Walang kwenta ka na. Kailangan pa natin ng
Tarantado ka ba?
Ay, hindi. Dahil dyan, kakanta ka ni Soy.
Oo nga. Sila.
Susunod, kakantahan kita. Wala nang pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla
Oo, magsalita ka pa.
naghanap?
Baka ko naman na, si Danica, yung ano, homies admin.
Bago
Yung comment, binasa ko lang.
pagmamahal sa iyo?
Alam, natagay ako.
Sana'y pakinggan mo ang awit na pusong ito.
Pakinggan mo kasi.
Okay na, thank you, thank you, thank you.
Ah, okay.
<laughs> Thank you.
Isot mo muna, isot mo muna para masarap yung tagay.
Ang sakit.
Ang sakit, ang sakit. Ramdam ko yung sakit, ramdam ko.
Sobra. Sobra. Tapos sabi ni Fyang talaga, sobra.
Nagsawa ka ka, ano eh. Ano? Nasabayan ko lang, mga lasing.
Baka nag-relax sila dito.
Mga lasing na eh, no? Mga lasing.
Ha?
Ha?
Kasi, sino? Ewan ko. Saan na?
Bange, bange. Bange.
Oh.
Bange. Anong tawag sa anak ng mga Shell?
Ano?
Children.
Children.
Katinela yung galing eh. Ano? Ba't may star ka?
Wala kang pake.
Starfish ko.
Sa November.
Mag-end na ako, Soy.
Sige, ikaw.
Bye.
Bye.
Happy Holy Week.
Happy Halloween.
Baliw.
Oh, happy Holy Week. Bye-bye. Yan na. Sige na. Wala na si Bange.
O, di ba talaga nga namang one of the family na nga itong si Fyang Smith sa family ni JM Ibarra. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JMFyang ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!